Nyo to, mga lodi, pwede palang gawing punla iyang tampok ng talong niya, mga lodi. <laughs> Oh, nilagyan niya lang ng sibuyas, tapos tinusukan niya ng mga tingting, tapos inilagay sa tubig na may asin, tapos pagkaraan ng isang buwan, eto na ang nangyari, mga lodi. Sumibol na yung talong, ano, pwede pala yun. So, susubukan natin kung tunay yun. Titingnan natin kung legit, okay? Let's go! Buti na lang at may tanim si Ate Lonely ng talong. Ya, Ate Lonely, kukunin ko muna to, ha. <laughs> Bumili kasi ako sa talipapa eh. Parang tuyo na yung tampok. Kaya ito na lang ang kukunin ko, okay? Yung mga lodi, ito na yung ating mga kailangan. So, kumuha din ako nito. Ayan. Itong Tagalog na talong, tapos eto, ayan, mga lodi. So, pwede na siguro to. <laughs> Sisimulan na natin. Okay? So, ang ginawa doon sa video, pinutol ito hanggang dito. Yan. Yan, mga lodi. Yan, pinutol niya. Tapos, yan, ganito. Yan, itong gamitin natin. Yan. <laughs> Ang iksi na. <laughs> Okay. Yan. Yan, mga lodi. Yan. <laughs> Tapos mga lodi, ito. Yan, sibuyas natin. Yan. <laughs> Eh, may tanong ako, mga lodi, anong connection nito doon sa pagpapatubo? Ano? <laughs> Sino kaya makakasagot nito? Yan. Okay na siguro yan. Tapos, lagyan na natin bago natin tusukan ng tingting. Yan. Yan. Pwede na siguro to. Eto, may tingting na rin tayo. Dito ko ilalagay sa pinutol ko na 1.5 sa Coke. Yung mga lodi, tapos itutusok na natin dito. Yan. Tusok na natin. Yan. Ito. Yan. Tapos, isa pa. Bali, dalawa para paglalagay natin dito sa ating, yan. Pantay lang natin ng ayos. Yan, mga lodi. <laughs> Okay, bali tatlo ang gagawin natin. Tatlong ganito. Yan, para matesting lalo natin ng ayos. Mga lodi, ito na. Nilagyan ko na sila ng tubig. So, yung isa dito ko na lang inilagay, ano, mga lodi. So, ito, lalagyan muna natin ng asin. Yan, kaunti lang daw. Bali, kutsarita lang itong ginamit ko. So, tapos ito namang isa.
Okay. Tapos ito naman. Yan. Tapos ilalagay na natin yung ating mga talong. Yung mga lodi, ito na yung ating mga talong. So ilagay na natin. Ito dapat daw yung tampok lang ang nakasayad ng kaunti. Yan. Okay na yan mga lodi. Tapos ito. Yan. <laughs> Tapos itong isa dito. Yan. Okay na sila mga lodi, oh. Yan. Okay na. Maghihintay na lang tayo kung kailan tutubo yon. Okay? Mga lodi, ito na. Ito na yung ating mga ginawa. So, iiwanan ko muna ito dun sa isang sulok ng aming yon bahay, ano, para malaman natin pagkaraan ng ilang araw yata, yung mga isang buwan yata. <laughs> Hindi ko alam. Grabe, ang kintab ng ulo ko, tirik na tirik ang araw. <laughs> So, ilalagay muna natin to, no, mga lodi. Okay, dyan muna kayo. Yan. Tapos ito. Yan na sila mga lodi, oh. <laughs> Lodi, sa ngayon ay hindi ko muna mapapakita yung resulta kasi ilang araw daw yun bago tumubo. Basta i-update ko kayo kung ilan mang araw yun kung magkakaroon na siya ng ugat at magkakaroon na ng talbos. Ano mga lodi? So, ang content na ito ay sinuggest ni Jinji o Jinji Mingito, ano? So maraming salamat sa iyo. So aabangan na lang natin. So kung sa palagay nyo ay totoo yung mga lodi, ayan, pwede nyong itry para sabay tayong makasaksi kung tunay nga, kung legit nga o hindi. O, ano kaya sa palagay nyo mga lodi? Ano, legit kaya yun o hindi?